Pinupuntirya po ng ilang taga-suporta, ilan lang naman, ilang taga-suporta na itong si Quiboloy, si Risa Hontiveros dahil sa kanyang pagpupursige na maimbestigahan nga po sa Senado yung mga kuno ay karumal-dumal na akusasyon laban kay Quiboloy. Sa panig po ni Risa Hontiveros, ako'y naniniwala na wala pa namang paghuhusga na ginagawa si Senator, si Senator uh, Risa Hontiveros. Ang sa kanya lamang ay dapat talagang paimbestigahan. Nakabase siya doon sa mga complaints, doon sa mga akusasyon ng mga nagrereklamo na totoong karumal-dumal. So dapat talagang imbestigahan. So sa ngalan ng, sa ngalan ng batas, nakikita natin na andun pa rin yung uh, tamang proseso na ginagawa nga ng Senado para kay Quiboloy. Ang seste lang kasi, nagpapaawa itong si Quiboloy. Karamihan po ngayon na mga supporters nga na itong si Quiboloy ay uh, sinasabi nila na hindi naman daw uh, korte etong Kongreso or at, at ang Senado, syempre. At kung talagang may reklamo daw etong si Risa Hontiveros, dapat niyang kasuhan. Naku, sa tingin ko ay hindi naman dapat si Risa Hontiveros ang kakaso dyan. Dahil may mga grupo na sumusuporta doon sa mga complainants, doon sa dami ng complainants na yon. At yun na nga po, eto, kalalabas lang na balita, ngayon lang po na sinampahan na nga ng mga kaso etong si Quiboloy. Qualified trafficking and child abuse cases. Yan po. Justice Secretary Jesus Crispin Remulla says qualified trafficking and child abuse cases will be filed by prosecutors in Pasig City and Davao City against Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Yan. So tigilan niyo na po, Mister Quiboloy, yung kuno ay paninira, yung kuno ay religious persecution, kaya ito'y ginagawa na itong mga na itong mga dapat gumawa, dapat mag-file ng kaso, na itong mga complainants at syempre ng mga senators at ng mga congressman sa kanilang pag-iimbestiga nga o sa kanilang pagpupursige na maimbestigahan itong mga complaints na to or itong mga akusasyon na talagang karumal-dumal. So, yun, yun naman eh. Dahil hindi naman siguro, you, you see, hindi naman siguro sasang-ayon ang, ang pagkakataon. Ayan, patuloy na yan. Tuloy-tuloy na yan, ang ibig sabihin. May kaso dito, may kaso doon, ipa-file lahat yan. At syempre nga, hindi pa rin nawawala yung kaso niyo po na dapat niyo ring harapin sa U S. Yung kaso niyo po, yung pagiging most wanted niyo po sa F B I, sana po ayan ay magdulot na or maging mitsa na magising yung mga supporters niyo na ang kanilang sinusuportahan ay isang um, akusado, isang matatawag na siguro natin kriminal dahil imposible namang etong mga ito ay paninira pa, di ba? O ayan, meron na pong kaso. Sabi nga ni Mister Robin Padilla, dapat daw kasuhan na. Ayan na nga po. Maghintay ka lang kasi, Mister Robin Padilla, talaga pong may mga kaso yan. Kaya lang kasi, hindi pwedeng baliwalain ito ng, ng Kongreso at ng Senado. Akala kasi siguro na si Mister Robin Padilla, um, doon lang nakafocus yung or ang Senado at ang Kongreso. Siguro alam mo naman na may mga focus or may mga ginagawa pa kayong iba dyan. Sadya lamang na itong kaso ni Quiboloy ay dapat malaman ng buong bansa, ng mga kababayan natin, ng publiko, para kahit papano ay magising ang mga kuno ay nauuto nga na itong si Quiboloy. Good luck. Reaction ng mga netizens tungkol dito, it's about time. Tama, let him defend himself in a court of law para magkaalaman na nga. Yon. Hmm. Isang malaking dahilan ng pamamayagpag, ako rin po ay naniniwala dito ng halimaw na si Quiboloy. Ito po ay isang reaction or komento ng isang netizen, ay dahil kay Duterte. Take note, dahilan ng pamamayagpag ng halimaw daw na ito ay dahil nga kay Duterte. For six years, walang nangyari sa mga kasong sinampa kay Quiboloy. Hinayaan ni Duterte si Quiboloy sa mga kalokohan niya at siguradong alam niya ni Duterte. Pareho kasi silang gumagawa sa tingin ko ng kalokohan, hindi lang Hindi lang basta-bastang kalokohan eh. Hindi mo mawari, hindi mo maubos isipin, maubos maisip na ito ay magagawa ng mga normal na tao, yung mga akusasyon nga sa kanila. Hinayaan ni Duterte si Quiboloy sa mga kalokohan niya dahil nakinabang siya ng husto dito. Makikilala mo politiko sa pakikitungo nila sa mga religious leaders. Tandaan natin na si Pacquiao at Robredo lang ang tumanggi sa mga imbit- um, imbitasyon ng S M N I noong panahon nga ng kampanya. Tumanggi yung dalawang yan dahil siguro naniniwala sila na hindi dapat talaga magpagamit, hindi rin dapat manggamit. At totoo yun, pag wala talagang manggag-, uh, magpapagamit, siguradong yung mga nanggagamit dyan ay mananawa rin. Kaya good luck.